Yan mga kabantay, natapos na natin ang pagliligasyon nitong ano, bangka. Instalasyon natin uli bago natin parkahan uli itong ating bangkang ginagawa. Ating instalasyon muna itong makina. Itong makina ito yung K four na single piston D twelve. I-instalasyon muna natin bago natin plywoodan. Itong ating plataforma ay gaya nung una natin ginawang bangka na naka nakalubog din dito, nakatanim dito sa ating kasko, ganito. Naka-ukit ito mga kabantay, malalim ang kaltas ito. Ang hukay halos uno, uno pulgada ang hukay nito. Nakabaon ito ang ating plataforma. Dito naka nakabaon ng tornilyo sa kong ito. Sa uh, plataformang Amulawin. Mulawin. Itong kahoy na ito ay mulawin. Yan, ganyan ang tayo, mabantay. Yan, nakabaon dito. Ah, dito ang tornilyo na nakatanim. Plataforma kabantay itong makina. Tapos ita ay tatama natin itong ihi na ito mga kabantay dito sa sigunyal. Pinakamalwa na mag-istilasyon pagka ganitong wala pang parka, di pa tapos ang bangka. Yan. Ganito ako kung mag-istilasyon. Yan, okay na mga kabantay ang ang linya ng ano, ihi dito sa sigunyal. Naka-align, naka-align na siya. Okay na. Pwede na nating i-service itong makina dito sa plataforma niya. Saka natin lalapisan na itong tayo tapos ng tornilyo. Ito. Dito natin itong bubutasin.
May baby. Dapat sinabi ko.
Yan, may mga marka na ito mga kabantay, itong plataforma nating ano, nakabaon dito sa baol. May mga marka na bubutasan natin na paglalagay ng tornilyo. Ating babarinahin na para malagyan na ng tornilyo.
Tapos dito natin isusuot itong mga tornilyo. Pag nakasuot na ito dito, nakapermis na. Ito namang plataforma ito, ibabaw naman natin dito sa kasko. Napakatibay ito mga kabantay, kahit ito'y nakasuot ng ganito, matibay ito dahil ipit natin ng epoxy. I-ukit natin ito dito, itong ulo, para pag pinihit sa kabila, hindi susunod. Yan mga kabantay, butas na yung ating plataforma. Pwede na natin ilagay ang mga ano, itong mga tornilyo. Yan mga kabantay, nakata nakalubog na itong tornilyo dito sa ating plataforma. Kailangan natin itong epoxyhan at ibaon natin dito sa kasko. Yan. Kailangan lagyan din natin itong pinaka-plataforma ng epoxy. Parehas meron para mas matibay. Yung naglapat parehas. Yan mga kabantay, nakalagay na itong plataforma dito sa ano, sa kasko. Naibaon na natin dito. Kailangan may lagay lang natin itong makina dito para malaman natin kung talagang kasuk na kasukat na. Para may alay na natin ng ayos itong ihi dito sa sigunyal. Yan. Yan, okay na. Nakalagay na itong makina. Tingnan natin kung naka, tama, naka-align na dito sa pinakang ihi niya. Ito.
Ayan o. Okay na mga kabantay. Balik tayo dito sa instalasyon ng makina. Gawa ng itong kakabit itong makinang ito, ay hindi pa nakapix ang housing at ihi. Gawa ng hindi natin pwedeng i-fix ang housing hanggat hindi nabubuo ang kabuuan ng bangka. Pwedeng magmintis yun pagka kung ikakabit agad natin. Kaya inintay natin mabuo muna ang bangka bago natin i-fix itong housing. Tutok natin dito sa sigunyal. Ito naman makina mga kabantay. Naka-tornilyo na ito sa kuha, nakapix na sa kasko yan, sa plataforma. Okay na ang tayo niyan. Ito na lang ang ating sunod na ikakab uh, ikakabit itong ihi, itong housing. Yan, ganun natin ang baral. Mm. Kailangan siguro ito mga kabantay sa ligason para matibay. Malaki ako magbaral sa ganitong one dos four tres yung itong gamit nating baral dito sa housing. Yan, dito natin isasaklang yung uh, pinakang housing. Yan. Yan, okay na, nakatapat na itong ano, itong sigunyal dito sa ihi. Uh, sunod natin kung ano, ipoxy natin ito, ipapako na natin ito dito sa ligason. Saka doon sa house, yung, yung butas ng roda, i-epoxy na rin natin para na-fix na ito, itong housing. Yan, yan ang magiging asa ng instalasyon ng ihi sa sigunyal ng makina. Yan, epoxy natin itong baral.
Pipirmi na natin itong housing. Ang gamit ko dito mga kabantay na ano, itong epoxy na rin ang padikit dito pagka nagtataka ng housing dito sa roda. Dito natin unang epoxyan sa labas. Pasok natin ang dahan-dahan na may epoxy. I-epoxy din natin dito sa baral itong housing. Ano, okay na, naka permi na itong ano, naka-permi na itong housing sa tihi. Nakatutok na dito, di sa naka-fix na ito.